Ako po ay tatakbong senador sa darating na May 12, 2025 national election, independent. Kung papalarin po ako at pagtitiwalaan ng taong bayan, maglilingkod ako na walang pinipili at walang kinikilingan, kasama ang One Rider Party List sa Kongreso. Basta tama po, kampi-kampi tayo. Maraming salamat.
Okay. Question and answer. Question po.
Sir, what made you decide to run for the Senate? This seems like, I don't know, for me, it seemed like a surprise kasi syempre, yung mga kandidato din, tumatakbo sila sa ilalim ng mga partido. So what made you decide to run for the Senate?
Actually po, ilang days pa lang po na nag-decide ako with my family and with my party. At siyempre po, bilang isang public servant, hindi po natin ibinabatay ang desisyon sa sarili lamang. Kasama po dyan ang suporta ng pamilya at siyempre po ng ating mga kababayan. At gusto ko pong ipaalam sa inyo na bilang isang road safety advocate, nababasa ko po na marami sa ating mga kababayan ang nagmumungkahi na tumakbo po ako bilang kandidato sa pagkasenador. At yan po ay isa sa napakalaking basihan ng aking desisyon po, yung hinihiling po ng marami nating mga kababayan. Thank you, sir.
Dwight, follow up. Cherry Ann Torres.
Sir, magandang hapon. Sherry Ann Torres po, ABS-CBN. Sir, ano ang pwede niyong i-offer bilang isang senatorial aspirant?
Ang pwede ko pong i-offer bilang senator aspirant, nakita po natin na actually ako po ay nagsimula muna na maging representative ng One Rider Party List sapagkat nakita ko po na laganap ang aksidente sa ating bansa na kung saan maraming Pilipino po, libo-libong Pilipino ang namamatay sa road crashes at marami rin po ang naabuso at nabibiktima ng maling pagpapatupad ng batas. Sa mahigit almost 3 years po sa Kongreso, ako po ay nalulungkot sapagkat yung mga panukala po nating batas na magtataguyod ng kaligtasan at proteksyon ng mga motorista ay wala po akong pinalad na maipasa sa level ng Kongreso. At kung ako po ay papalarin at pagtitiwalaan po ng taong bayan, umaasa po ako na ito po na pangunahin nating adbokasiya, itong pagtataguyod ng kaligtasan at proteksyon ng mga motorista ay pangunahin, bibigyan ko po ng atensyon sa Senado.
At alam ko rin po na makakatulong ang One Rider Party List dito sa aking adbokasiya. Gusto ko lamang po ipaalam sa ating lahat na simula po noong 2006, adbokasiya ko na po ang magtaguyod ng kaligtasan ng mga motorista. Kung bakit po, bilang isang anak mahirap, alam ko po itong libo-libong Pilipino na namamatay sa road crashes wherein more than 60% mga tatay at mga nanay. Ito po ay nagdudulot ng perwisyo sa napakaraming pamilya, lalong-lalo na po sa mga bata na nauulila. At ako rin po ay naniniwala na wala namang batang nangangarap na maging masama at pabigat sa lipunan. Pero kung sila po ay nawawala ng tatay o nanay, malaki po ang porsyento na nasisira ang buhay at kinabukasan ng mga ito. At kung hindi po natin ito pipigilan, tiyak na tiyak po, higit na tataas ang krimen sa ating bansa sa darating na mga panahon. Kung bakit po, higit na tataas ang bilang ng mga bata na nasisira ang buhay at kinabukasan. Kaya nga po, yung kasagutan ko po sa inyong katanungan, pangunahin bibigyan ko po ng attention itong pagsusulong ng batas na magtataguyod ng kaligtasan at protection ng mga kababayan nating mga motorista. Maraming salamat po.
Sir?